Sir Giovanni Salisi, amo ang IEC officer, then ako si Katrina Katibadan, ang program coordinator. So, happy ba ang tanan na naka-join? No, so congratulations. So, daghan kay salamat, no, sa pagtubag sa amoang invitation or sa amoang pa-contest nga ning join gyud inyong barangay. So, do katong TikTok naka-apil ba mo? Wala, no. So matag bulan naa gyud may mga activity nga mga ipaghigayon. So, month of May mao ang Mother's Day. So, mao ang naka-idea ang community relation nga magpa-contest para napoy kalingawan ang mga mama, no. So, nalingaw ba? Tinuod ba nga nalingaw? So, okay kaayo siya, no? So, naagi kanang camaraderie o kanang coordination o participation sa community. Salamat pud kaayo sa atoang mga barangay councilors headed by atong barangay captain si Honorable Isidro Relator o ang karon nasa atoang gisabayan ta karon ni Konsehal si Honorable Arsina, salamat kayo Cons ug sa ato ang IPMR, salamat kay Patigado ug sa ato ang IPS, salamat kayo sa pag-cooperate o pagtubag sa amo ang invitation. Then sa pagkakaroon, congratulations mga mamsi. So naka second runner up kita, no? So gihag yun dito ninyo out of five entries sa atong host and neighboring barangay. So dapat 16 man gyud unta kung nangapil tanan 16 ka barangay. So lima ang nag-submit lang. So sa lima o ang inyong prize, cash prize, nakadaog ka mo og 6,000 pesos. So unta pohon if naa na may invitation, mo participate gyapon mo. Do dili man kayo kan anang maglahi-lahi man gyud namo kay puhon karon naman kay basin puhon sa mga papa na pod. So ato kabalo na kasi pasayawon pa, pakantahon na mag-inform lang pod mi sa atong CTWG para sila Mia under man sila. So napod mi ganap no karon nga bulan. So andam-andam lang ta Barangay New Leyte. So with that, salamat kaayo. Oh, napaka additional Sir Giovanni. So wala na. Okay lang ba na nag-perform mo?
Yes.
Nakita ninyo ang pag second runner-up na sayaw?
Yes.
Ay, member. Hindi ko lang kayo makita. Makita.
Asa na ibitay? Asa ibitay? Ay, congrats, congrats, congrats! Congrats, salamat sir, ma'am, salamat. Congrats, congrats, congrats! Congrats, congrats! Congrats, congrats! Ay, tura, tura ang prize, tura ang prize. Congrats! Salamat sa nagtudlo. Hi! Ay, wala gihap pa si madam.
Dagat, maligo.
Hi, congrats! Congrats! Ay, gwapa man. Congrats! Congrats! Congrats!